Matagumpay na idinaos sa S M Cabanatuan City ang kauna-unahang bonsai competition na bahagi pa rin ng ika-isang daan at dalawamput walong selebrasyon ng Unang Sigaw ng Nueva Ecija. Naging tampok sa kaganapan ang mahigit isang daan na kalahok mula sa iba't ibang bahagi ng lalawigan na nagpakitang gilas sa kanilang mga alagang bonsai.
Ang lahat po ng mga kalahok dito sa Bonsai Competition, syempre ay lahat po mga Novo Ecijano at kita-kita naman po natin ang higit isang daang mga participants dito sa ating activity at nakita natin kung gaano kagagaling, kagaganda ang mga bonsai na dinala po ng ating mga participants. At nakakatuwa pong tingnan, sabi nga po ni Tito Ramon ay uh, iba-ibang grupo ng mga magbobonsai sa ating lalawigan ay napagsama-sama, syempre para sa isang aktibidad na kung saan kasama ang ating selebrasyon nito, na ito sa Unang Sigaw ng Nueva Ecija.
Ayon sa Vice President ng Bonsai and Suiseki Alliance of the Philippines Incorporated at Congressman na si Michael Morden, ang laki, kalusugan, estilo at edad ng mga kasaling bonsai ay ilan lamang sa pamantayan ng paghuhusga sa nasabing kompetisyon.
Yung criteria kasi, siyempre yung style. Isa yung style, yung edad, yung, pa, yung healthy niya, paano mo siya inayos. Tapos siyempre yung wala ng wire. Uh, kasi pag wala ng wire, matatanda na yan. At yung nibari, yung root formation. So maraming kunyan factors para diyan kami nagka-criteria ng judging sa bonsai.
Paliwanag naman ni Kapitan Ramon Garcia ng Barangay Barlis, Cabanatuan City, ang pag-aalaga ng bonsai ay hindi lamang upang isali sa mga kompetisyon, kundi maaari ring maging libangan at pagkakitaan.
Ito ay isang napakagandang hobby na pampaalis natin ng mga problema. At the same time, pwede rin pong hanap buhay ito. At ito'y tayo kikita kung mag-aalaga tayo at magbebenta. Napakasarap pong libangan nito kaysa sa kung ano pa ang ating paglibangan.
Lubos namang nagpasalamat ang mga kalahok sa Kapitolyo na pinangungunahan ni Governor Aurelio Umali dahil nabigyan sila ng pagkakataon na maging bahagi ng pagdiriwang at maipakita ang kanilang talento sa bonsai cultivation.
Kaya nga pala, maraming maraming salamat po sa suporta. Uh, sana po uh, wag po kayo magsasawa sa amin na uh, pagsuporta sa mga nagbobonsai. Hindi lang po nagbobonsai, maging uh, anumang uh, establishmento o lahat ng gawain po sa dito po sa ating uh, Nueva Ecija. Salamat po, Gob.
Ako po si Carmel Joy Miguel para sa Balitang Unang Sigaw.